Finally, natapos na nga ang ating 7 days and 6 nights na scouting life dito sa Himamaylan City. Nililigpit ko na nga dito yung aking tent na naging comfort ko for 7 days. Grabe, mga ante. Yung experience ko dito sa tent na to, ay nako, sobrang lala as in. Unang-una talaga is yung kidlat, kulog na sobrang parang feeling mo nasa gilid mo lang. Sa ilang days kasi na nandito kami ay hindi maganda yung panahon. Every afternoon talagang umuulan ng malakas and there was a time na gabi. And sobra grabe ang lakas ng kidlat at ang lakas talaga ng kulog. Ang lakas ng ulan, kaya hindi talaga ako nakatulog. And madaling araw na nga nung humupa yon and sumakit talaga yung kamay ko kaka-cover ng aking tenga. Pero in fairness sa tent na to, grabe, hindi talaga ako nabasa, hindi nabasa yung mga gamit ko, safe na safe pa rin ako. Actually, ang tagal ko nang nabili to and madami na itong napuntahang lugar, madami nang na-experience. Kaya sinasabi ko talaga na worth it itong bilhin. Medyo pricey siya, pero yes, worth it talaga and mabibigay talaga yung comfort sa outdoor na kinakailangan mo. Spacious din ang loob ng tent na to, kaya makakagalaw ka ng komportable, marami kang bagay na mailalagay dahil good for two person ito. So medyo malaki lang siya. Pero meron din namang good for one person lang, mas maliit siya and mas lightweight. Isa pa sa nagandahan ko sa tent na to, dahil sa kulay na green ito, hindi ka masyadong nakikita. I mean, hindi nakikita yung mga ginagawa mo sa gabi kapag yung ilaw mo ay nakaposisyon sa itaas. Meron kasing mga tent na kapag gabi, gumagamit ka ng ilaw, nakikita ka talaga, nakikita yung shadow mo kung ano yung ginagawa mo sa loob. So itong tent na to, hindi masyadong obvious. Kaya kung mahilig ka nga sa outdoor activities, gusto mo ng tent, ay eto yung best reco ko para sa'yo. I-check mo lang, nasa yellow basket lang yan.